Pa rin. Ngayon, try natin to. Thermostat galing sa rice cooker. Tingnan natin yung loob nito.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon kahit
Yun. Yan yung loob niya. Mahina na yung magnet. Ito yung magnet. Ito yung spring. Ayan guys, oh. Ayan yung loob niya. Ito yung pares na magnet. Dito rin yung pinaka problema niya kung bakit nag-warm. Pwede mong lihahin yan. Kaya mahina na yung dikit. Ayan, oh. Mapapansin nyo, may kalawang-kalawang na siya. Dumi na yan eh. Kaya medyo kumakalas na. Tapos yung kanyang spring. Ang gagawin ko sa spring guys is magbabawas ako para hindi siya masyadong malakas pumersa. Magbabawas tayo ng pwersa na ito. Yan. Bawas na ako. Tapos balik na natin.
Ako gani pila na katuig, sige pinaabot niya kay ba kung okay na siya ron. Makita ra daw mi ko siya kay kas
Tapos yung housing, balik na natin. Pwede nyo naman i-press yan eh. Malambot lang naman, alloy lang naman.
Ako gani pila na katuig, sige pinaabot niya kay ba kung
Gamit ka lang ng long nose, tapos gamitin mo tong side na to. Pang bend sa dito sa cap ng thermostat.
Makatog na kog dali. Yeah. Wala na gyud ko'y pake. Usahay.
Yun guys, okay na. Naibalik ko na siya sa dati. Lihain ko lang para magmukhang bago. Balik ko na sa rice cooker. Ito yung spring.
You're my sweetest addiction. You're my strong.
Tapos, ilalak na natin. Yan guys, oh. Nakakook. At kumukulo na siya. Diba? Ah. Diba? Pre, konti lang. Ayun, goods na siya. Update ko kayo na nung magwa-warm yan. Nag-warm na. Ah. Naabot niya na kasi yung tamang init. Nag-i-in-in na siya. Oh. Diba? Ayan, oh. Nag-warm na. Hindi mo naman pwedeng dayain yan. Oh. Kuko, oh. Hindi mo